Happy birthday, happy birthday.
Eto na nga ang ganap nung birthday ni Ading Gale. Nagsidatingan na nga rin ang kanyang mga bisita. Ayan nga si Kuya Gabi nasa kanyang trono dahil nanggugulo pagka binababa namin.
Amin.
May bato-bato, buhangin.
Sa puntong yan ay inaantay nga lang namin yung order namin sa La Cocina ng mga ulam. At eto na nga, nagsidatingan na. Walong putahe nga ito, kakabsat. Yung beef caldereta, palabok, lumpiang Shanghai at lumpiang toge, half-half yun. May fried chicken, igado, sisig, at sweet and sour fish. Ang sasarap ng mga luto nila. Siyempre may mangga pang pagising, char, at ang biko ni Tita Merlit. Sarap niyan, kakabsat. At yan, after nating mag-pray, syempre, lafangan time na. Ay, kantahan muna pala. Ayun nga, nagkantahan na muna sila. Naku, alam nyo ba, kakabsat, nakalimutan <laughs> namin ni Daddy si Kuya Gavin ng mga time na to. <laughs> Sorry naman, Kuya Gavin. Tahimik lang siyang nakaupo doon sa may gilid. Ayan, at buti nga naalala ni Koreanang hinog at dinala niya sa amin. Sa puntong ito nga, yung mga boys naman ay nasa veranda. Hindi pa nga kasi luto yung pinikpikan ng mga oras na yan.
Bahala kayo, mangga daytoy.
Ay, naka-dyan niya.
Puntong yan ay nagsibabaan na rin ang mga boys na galing sa taas.
Siyempre naman after ng lafang ay kwentuhan time muna. Tapos maya-maya ng konti, kainan ulit. Ganun naman talaga, di ba, kakabsat? Eto nga, umakyat muna ako dito sa may veranda at tinignan kung ano ang ganap nila. Naku po. At dito nga sa taas, bawal uminom ng tubig, char. <laughs> Ayan, may mga tatlong bibi sa loob. Sobrang nilalamig <laughs> sila.
Come out.
Come in! Come in! Hi, Dozo! Come!
Ako lang ang lola, no?
Wala yan.
Naunang nagsharon ang ate dahil maaga silang uuwi. Medyo malayo-layo pa nga kasi ang kanilang uuwian.
Isu nga ti ammo kay tantari normal diyan tutugaw.
Past 5 na rin nga ito, kakabsat, at uwian na rin ng mga bisita ni Ading Gale. Mga lolo niya, lola, ang mga bisita, mga aunties, at tito niya. Alam niyo ba, kakabsat, eto ang pinaka-highlight ng mga parties. Charot lang. Nakauwi na nga rin sina Mother Earth at Koreanang Hinog sa mga oras na ito at eto ang kanilang mga dala. Sobrang daming gulay. Buti naman at andito yung mga kamag-anak namin para kumuha.
Thank you.
Bye-bye!
Thank you. May pahabol pa ngang isaw si Daday.
May bisita tayo. Ano, Koreana siya. Koreano din. Koreano to Koreano. <laughs> Koreano Hapon.
Dahil gabi na nga, hindi na rin kaya ng mga boys ang lamig sa taas, kaya eto, tinuloy nila sa loob ang kanilang session. Maraming maraming salamat po sa umattend, sa families, relatives, friends na dumating, bumisita sa aming bunso para sa kanyang birthday. Sa mga gifts nyo din po, maraming salamat po. See you around po. God bless. Bye.